Nakaraang video ay pinakita ko sa inyo kung paano ang pagtatanim namin ng Thailand rice, ano mga dapat gawin, at ang kasunod doon ay ang pag-a-apply na sa Philippine Crop Insurance Corporation. Paano ba ito ginagawa at ano ang mga dapat gawin. At sa episode na to, ito ay ang episode two, kadugtong nito nung nakaraang episode. Sampung araw matapos na magtanim tayo ng Thailand rice, ngayon ay mag-a-apply na tayo ng urea. Kaya sa episode na to ay pag-uusapan natin ang urea application sa ating tinanim na palay. Saan, paano ba ito gagawin, kailan ba ito ginagawa, at bakit natin ito i-apply yung Thailand, yung urea. At syempre, sasagutin ko na rin mga ultimate na tanong ng mga baguhan at syempre mga eksperto. Kaya kung handa ka na para sa ating episode two ng uh, Palay series, ay let's go! After ten days ng direct sabog tanim natin na Thailand rice, ay nagsabog na ako ng isang sako na urea. Timing, hapon ang ginawa ko. Wala pang tubig pero basa ang lupa dahil sa matinding baha. Halos tatlong araw din kasi tuloy-tuloy ang pag-ulan. Matapos na pagkatapos na pagkatapos nating magsabog ng palay, nasa dalawang araw pa lang yung palay natin. Ayun, tuloy-tuloy na yung pag-ulan. Kaya tinamaan din ng baha yung aking tanim na palay. Pero ang kagandahan nito, yung mga yung baha na yon ay nag-iwan sa ating palayan ng ng latak, yung tinatawag nila na tai ng baha. At ang naging resulta nito, naging mas napakalambot ng lupa kapag inapakan mo, malambot ang lupa. Kaya saktong-saktong timing ito upang mag-apply tayo ng urea. Paano nga ba ang ginawa nating urea application? Timing. Safe ba talaga ito? Tanong agad ng karamihan, ilang oras ligtas ang urea bago umulan? Sagot, para maging ligtas ang urea na ating sinabog, at least dapat at least hindi umulan ng four to six hours. Kapag nailibing kasi natin o nalubog sa, sa putik, yung mga tinapon natin na urea ay hindi ito sasama sa agos. Safe pa rin yan kahit umulan sa gabi. Bakit? Kasi nakabaon yung, yung abono, yung urea nakabaon. Pag tinapon natin dahil sa sobrang lambot ng lupa at makapal yung tae ng baha, bumabaon sa ilalim yung urea kasi hindi pa tunaw yung urea. Kaya hindi basta-bastang matatangayan ng tubig. Pero kapag tumama naman yung urea sa umagos na tubig, patay. Sayang ang abono natin. Pero kapag tumama lang ito sa moist, pero hindi umagos, basang putik o medyo malambot na lupa, jackpot, sakto yung timing yung pagkakadali natin.
Drain plus basang lupa, effective ba o hindi? May mga nagtatanong, eh, di ba dapat may tubig bago tayo mag-abono? Tama yon. Hindi tayo pwedeng mag-abono ng walang tubig. Bakit? Kasi ang urea ay napakabilis matunaw. Ang urea kapag nag-abono ka na mainit, dalawa hanggang tatlong oras lang, sayang na ang kalahati ng urea mo. Bakit? Dahil yung volatility, ibig sabihin, nag-i-evaporate yung urea. Kaya ang pinaka-the best dyan, dapat may tubig yung tatamaan nun at hindi yung tubig na umagos katulad ng baha. Kailangan naka-stock lang yung tubig para yung urea doon lang matutunaw. Basta sa ganitong klase ng setup, basta malambot ang lupa at drain na ang baha, wala nang umaagos na baha, ibig sabihin malambot lang talaga ang lupa, may putik, may natirang tubig pero maliit na lang, pasok na pasok yung urea kasi mas magtatagal ito sa lupa at dahan-dahan itong sisipsipin ng ugat ng palay. Pag-usapan natin kung ano yung advantage at disadvantage, yung pros and cons. Kapag anong klase, malambot ang lupa dahil sa baha at kapag tumapon ka ng urea, bumabaon sa, sa putikan. Ang pros nito o yung advantage nito ay mas kontrolado ang nitrogen release. Bakit? Kasi pag baon sa putikan, hindi na makakasingaw yung urea, nandun na kagad siya sa kung saan siya tumama. Hindi agad ito matatangay din ng baha kapag kahit na umagos yung tubig, hindi siya matatangay. Bakit? Sa ilalim siya ng putik. May enough moisture para matunaw ang urea. So, pero kapag once tayong pag tumapon tayo ng urea, tumama talaga sa tubig na umagos, sayang na kagad yun. Ano naman yung disadvantage kapag ganito? Kapag nagsabog naman tayo na walang tubig, no? As in talagang pagtama ng urea sa lupa, matigas yung lupa, walang tubig, baka hindi ito ma-absorb ng palay. At kung sakali, biglang bumaha kinabukasan at may agos, sayang talaga yung urea natin. Thailand rice, anong dapat asahan sa ganitong setup? So, nandito na tayo sa direct sabog tanim. Nag-direct sabog tanim tayo plus sampung araw. Eto, nag-apply nga tayo ng urea. Ito ay para i-boost natin yung growth ng ating uh, tanim na palay. Dahil ang urea ay nitrogen. Kapag nag-apply tayo ng urea sa ganyang stage ay para ma-promote o makatulong ito sa palay na magkaroon ng malagong dahon, Mas mabilis yung kanyang rooting. At siyempre mas mauna ito sa, sa damo. May tutubo pa lang na damo, sila sisipsip pa lang. Nga lang, siyempre, magkakaroon din ito ng chance sa damo na mabilis na tumaba. Mamaya pag-uusapan natin kung ano dapat, ang susunod natin gagawin. Habang nag-iikot-ikot ako, sa ganito pa lang, sampung araw pa lang pala na napalay natin, mayroon na kagad akong napansin ng mga white butterflies. Medyo kinabahan kagad tayo. Pero ano nga ba ang dapat natin gawin kapag nakakita na tayo dito? Or ano kaya itong mga white butterflies na to? Huh? Nakakita ka na ba ng mga maliit na puting paru-paro dyan sa iyong palayan o sa gilid ng pilapil? So that's a sign na ito ay dapat mo nang paghandaan. Dahil ang mayan ay adult form ng stem borer. O kaya naman, leaf folder moth. Mga moth sila. Ano ba ang pwede natin gawin? Pwede tayo mag-spray ng katulad ng Karate two point five E C. Basta sapat lang yung dose, hindi masyadong katamtaman lang. O pwede naman nating isabay yan na mag-spray tayo niyan kasama yung foliar. At sa kanyang pagkakataon, dahil nga kahit nagsupi tayo, may tutubo pa rin ng mga damo at iniisip natin mag-spray tayo ng two four D. Pero take note, ka-farmer, hindi natin pwede pagsabayin yung foliar at saka yung two four D. Bakit? Yung two four D, herbicide, pampatay ng damo. Samantalang yung foliar ay pampataba. So hindi natin pwede pagsamahin. Pwede nating unahin muna yung foliar, tapos mga two to three days ay mag-apply na tayo ng two four D. Pwede natin pagsabayan yung Karate at foliar sa umaga o kaya sa, sa dapit hapon. Huwag tayo mag-i-spray ka-farmer ng mainit yung araw. Mas maganda nga mag-spray tayo sa hapon o kaya sa maagang maaga pa para bago sumikat yung araw, ma-absorb na ng halaman yung, yung spray natin. Kasi nga kapag tinamaan ka dyan ng araw at natuyo, kasi nga sa volatility ng mga spray natin, wala, sayang din yung ating uh, binili ng mga gamot na yan. Kaya mas maganda, kung ako sa inyo, mas maganda mag-spray sa hapon na lang, papunta sa gabi, malamig. So, yun. Kailangan sa ganong stage pa lang, makaready na kagad tayo dun sa mga white butterflies na yun kasi napakalaking ano yan kapag hindi natin na, na ano yan, pag dumami sila, mas mahirap na nating control. So, prevention is better than cure. Dito naman may mga manok sa amin, umiikot-ikot, kumakain ng mga lumilipad na yan, mga paru-paro, pero hindi pa rin yun sapat dahil pagdating ng gabi, yan. Pag araw, wala sila dyan, hindi mo sila makita, nandun sila sa gilid ng kahon, pero pagdating ng gabi, nandyan sila sa loob. Hmm? So, ano ba ang susunod na hakbang na pagkatapos natin mag-apply ng urea, naka-apply na tayo ng urea, ano na bang susunod na hakbang? Ano nang gagawin natin? Number one, i-monitor natin yung ulan.
Kapag hindi umulan at yung basakan natin ay pag sobrang tuyo, patubigan ng konti para yung lupa hindi titigas. Pangalawa, i-observe natin yung growth ng ating mga palay ng mga three to five days. Titingnan natin kung lumago na ba yung mga palay natin. Yun ay resulta ng urea. Kung uh, naging luntian na ba, nagberde na ba yung mga dahon. Pangatlo, check natin yung damo. Kasi makikita na kagad natin yan yung mga damo. No? Nakikita na natin dumadami na yung mga damo. Saka natin isusunod yung two four D, yung herbicide natin after ng ilang araw. Ano bang ginagamit nyo dyan? Pwede kayo mag-comment sa ating comment section. Ano ba yung ginagamit nyo na herbicide na effective? Pwede nyong i-comment, pwede nyong i-recommend dyan para kung sakali ay pwedeng subukan ng iba nating mga ka-farmer, mga nagtatanim ng palay. At pangapat, prepare for pest control early. Bantayan na natin yung mga white butterflies na yan, leaf folders, at iba pa na mga peste na aatake na dyan. So kapag inatake yan at hindi natin na-control, useless yung mga, mga unang ginastos natin. At panglima, mag, pwede ka na rin mag-apply ng uh, foliar fertilizer para mabalance natin ang nutrients. So mayroon tayong bonus tip na baka ngayon mo palang malalaman na ang urea ay hindi lang pampataba, kundi ito'y magsusustento doon sa susunod na yugto, yung tillering. Uh, yung tillering, yung, yung palay ay magsusuhi na. So napakaganda yan. So yan ang isa sa mga kung bakit tayo nag-aabono, dahil yan ang pinaghahanda natin, yung pagsusuhi ng halaman. Pero alam mo ba, kapag sobra, sobra-sobra na yung urea, magiging mahina yung stem ng ating mga palay. Kaya minsan hindi rin tama yung kaisipan na kapag marami, maganda. Hindi rin. Kailangan timing at balance yung tunay na sikreto para dyan. So dyan ka farmer, nagtatapos ang ating video ngayong araw. Sa susunod na video ay papakita ko naman sa inyo kung paano natin i-control yung damo. Papakita ko sa inyo kung ano mga dapat i-spray, yung pre-emergence, ano ang mga dapat nating i-spray, kailan pwedeng mag-spray, at ano mga pwedeng i-spray na mga chemical agent. Kaya abangan mo yan. At gagawa pa tayo ng mga video paano i-control yung pest management, hanggang sa makapag-harvest tayo, makapagbenta ng palay. Lahat ng yan ay gagawin natin kasi sunod-sunod na episode na to. Kaya ka-farmer, kung meron kang tanong, i-comment mo dyan.
At kung nagustuhan mo naman yung video na to, kung gusto mo at gusto mo pa ng matuto ng maraming mga ganitong klase ng mga videos tungkol sa pagtatanim ng palay, pagtatanim ng gulay, mag-subscribe ka na dito sa D D T Nature Farm. I-hit mo na rin yung like, i-hit mo na rin yung share button kung nakuha mo o meron kang natutunan o nasagot ang mga tanong mo. At gagawa pa tayo ng mas maraming mga video patungkol dyan. Kaya maraming salamat. Sa next episode ay aabangan kita. Kaya kita-kits tayo sa next episode. Maraming salamat and happy farming sa ating lahat. Paalam!